Patuloy ang Grammy road trip ng Los Angeles Lakers at susunod nilang haharapin ang Charlotte Hornets sa laban bukas. Ito ang kauna-unahang salpukan ng dalawang teams ngayong season mula nang ipagpaliban ang kanilang unang laro dahil sa wildfire. Gaya ng Lakers, nanggaling din sa blowout victory ang Hornets. Ang Lakers ay nasa isa sa kanilang pinaka-impressive na stretch ngayong season, hawak ang tatlong sunod na panalo. Bukod dito, bumalik na rin si Jarred Vanderbilt na nagpakitang gilas sa kanyang season debut kahapon laban sa Warriors. Malusog at nasa prime form sina Lebron James at Anthony Davis at gumagana ng maayos ang kanilang mga role player. Dagdag pa, ang depensa ng Lakers ay nagpakita ng ganda sa huling dalawang laro na magandang pundasyon para sa ikalawang bahagi ng season. Layunin nilang manatili sa playoff race sa Western Conference at patuloy na manalo para maiwasan ng play-in. Sa kabilang banda, ang Hornets ay naglalaro ng kanilang pinakamahusay na basketball ngayon kahit pa nawala si Brandon Miller dahil sa season-ending wrist injury. Sa pangunguna nina LaMelo Ball at Miles Bridges, kaya pa rin nilang maging competitive. Gayunpaman, ang depensa ng Lakers ay may pagkakataon na samantalahin ang kahinaan ng opensa ng Hornets na nasa ika twenty-eight sa liga at may average na one hundred seven point five points kada laro. Ang laban ay magtutuon sa pag-neutralize kay LaMelo Ball na may average na twenty-eight point nine points at twelve point six assists. Maaaring si Max Christie ang atasan na bantayan siya o kaya'y gamitin ang parehong estratehiya na ginamit laban kay Stephen Curry. Ang Lakers ay kailangang magpakitang gilas sa rebounding dahil ang Hornets ay ikaapat sa liga sa rebounding. Kailangang pigilan ng Lakers ang Hornets na maglaro sa kanilang tempo upang makuha ang panalo ng maaga. Samantala, patuloy naman ang Los Angeles Lakers sa paghahanap ng mga trade na makakatulong sa kanilang kampanya ngayong season. Sa nalalapit na trade deadline sa loob ng ilang linggo, isa sa mga ideya ay ang pagkuha nila kay Jerami Grant mula sa Portland Trail Blazers ayon kay Doug McCain ng The Big Lead. Narito ang posibleng senaryo: ang Los Angeles Lakers ay makukuha sina Jerami Grant at Toumani Camara ang Portland Trail Blazers, habang ang Blazers ay matatanggap sina Rui Hachimura, Gabe Vincent, Cam Reddish at isang two thousand twenty-nine first round pick. Ang Lakers ay patuloy na hinahanap ang tamang piraso para mapabuti ang kanilang roster. Bukod sa sentro na maaaring makatulong kay Anthony Davis, tinitingnan din nila ang mga gwardiya na magdadala ng mas maayos na playmaking. Subalit, bukas ang kanilang opinyon sa kahit anong posisyon basta't makakapag-ambag ito sa Lakers. Sa kasalukuyan, nasa ikalimang pwesto ang Lakers sa Western Conference standings. Gayunpaman, dahil siksikan ang mga teams sa West, isang serye ng pagkatalo ay maaaring magpabagsak sa kanilang pwesto. Para maiwasan ito, kailangan nilang gumawa ng galaw, maging ito man ay para sa isang starter o bench player. Para sa Lakers, ang pagkuha kay Grant ay magdadagdag ng isa pang scorer at defender na maaaring tumulong sa kanila ngayon. Si Grant ay isa sa mga pinakainit na pangalan sa trade market at maraming teams din ang interesado sa kanya. Ang Portland naman ay makakakuha ng mga batang manlalaro tulad nina Hachimura, Vincent at Cam Reddish kasama ang isang first round pick, isang bagay na mahalaga para sa kanilang rebuilding phase. Si Grant na may average na fifteen point one points, three point five Rebounds at two point two assists ngayong season ay makakapagbigay ng karagdagang firepower para sa Lakers. Ngunit tanong pa rin kung ito ba ang pinakakailangan ng koponan sa ngayon.